Mga boss, bago ang lahat, syempre ay dito muna tayo sa mapa para alam nyo kung nasaan ang ating ibinablog o saan lugar. Bali, ito yung Alaminos, Laguna, nasa kaliwa natin, tapos ay dito tayo nag-vlog. Yan. Iharap muna natin. Mula dito, dito ako dumaan. Yan, sa may bypass road ng Alaminos to Lipa. Tapos nagpaalam ako sa guard, ay pinayagan naman ako. Kaya nangyari ay na-vlog natin tong kahabaan na ito hanggang sa ba yun? Parang dito. Ah, ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Hanggang dito. From Barangay San Miguel to San Benito. Yan, yung ating i-vlog ngayon. Panoorin nyo mga boss.
Okay mga boss, mula dun sa may overpass ng San Miguel ay nakiraan ako dito. Nagpaalam ako dun sa guard ay pinayagan naman ako. Kaya ngayon, dito ako dumaan. Ayun yung ano, bypass road doon sa kabila. Yung dinadaanan ko lagi. Kompleto na pala dito. Ayun o, one, two, three, four, five. five lang. Teka, one, two, three, four, five. So yun, mula doon sa may overpass doon hanggang dito ay ayos na. Kaya lang ay five lane pa lang dito sa may ano bang barangay to? Teka, hanapin ko muna ha. <laughs> Pumasok ako dito nang hindi ko alam kung anong barangay to. <laughs> Nasasakupan ng expressway. Ito yung buhos na semento dito sa expressway na kinaroroonan natin. Lalagay ko na lang talaga yung address diyan at talagang hindi tayo handa. <laughs> Pero yung pinanggalingan natin ay Barangay San Miguel. Kaya lang sa ngayon ay hindi ko alam kung ano nakakasakop dito. Pero tingnan natin sa Google Map. Baka naman makikita natin.
Ayan mga boss, at ayon nga sa ating mapa ay itong binabaybay natin ito ay mula sa may San Miguel, Alaminos, Laguna to San Benito. Pero tayo ngayon ay nakaharap pa sa may gawing papunta ng Alaminos, Laguna, dun sa may bypass road ng Lipa to Batangas sa may San Miguel. Uh, kinunan muna natin yan para makita natin yung ating pinanggalingan. At sadyang makikita natin naman na napakahaba na rin dito sa may San Benito. At uh, pagpapasensyahan nyo po ang ating camera at inabot ng napakalakas na hangin. Pero kaya naman yan, huwag kayong mag-alala. May mga pangyayari talaga na kailangan nating tayo ang mag-adjust, lalo na, lalo na ng panahon. Katulad nitong ginawa natin, imbis na umikot tayo dahan-dahan, ang ginawa ko ay iniyuko ko ang camera para makapihit tayo papunta dito sa may Santo Tomas Interchange. Tapos ibinaba ko din ang ating camera. Pagbaba naman ay meron namang uwak na nalapit. Kaya ang ginawa ko ay dinire-diretso ko na lang, tinignan ko na lang kung merong sasalpok na uwak. Awa ng Diyos ay wala naman. At didiretso nga tayo ngayon sa may uh, dulo, sa may mismong San Benito. May ginagawa kasi diyang tulay, ay yun ang ating didiretsuhin kung kaya. Pero pag hindi naman ay babalik na lang tayo, basta't ang mahalaga ay maipakita ko sa inyo ang kahabaan nitong expressway na mula San Miguel to San Benito.
Grabe ano. Haba na rin pala nito. Ngayon lang ako nakadaan dito mga boss. Kaya nung ako'y nagpaalam dun kanina sa guard at pinagbigyan ako, eh, siyempre ang inyong lingkod naman ay natuwa. Maigit sila ay pumayag. At uh, para makita na rin naman natin na uh, ito ay maganda na. Laking bagay yon. Kumbaga sa ano eh, yung mga tao na nadaanan itong expressway na to, siyempre nag-aabang din yan. Sabihin eh, yung lugar na yun ay amin yun. So nag-aabang sila. Ngayon, pag nakikita na nila na ay maganda na pala doon sa inalsa natin, ay di malaking bagay yun, makakahinga sila ng maluag-luag. At uh, sila nagpapasalamat at makikita nila na maganda na itong kanilang lugar na inalisan. Tapos makikiraan ulit tayo dito. Ito yung dulo. Ay, sala. Makikiraan lang tayo. Sir, pwede po makiraan dyan? Ay, nagbubuhos po. Sige po, salamat. Pwede dito, ano? Salamat, salamat sir. Teka, tatanong tayo kung anong lugar. Kaya ano po ang lugar to? San Benito. Salamat po.
Okay. San Benito, sabi nung bantay. At uh, ang ganda dito, yung kanilang ano, ang ganda oh. Box tunnel, dalawahan. Ah, ganda. So ito pala yung ano, uh, San Benito, tama. Yung nakita natin kanina na address sa Google Map ay San Benito. So ayun mga boss, hindi tayo nakadiretso doon sa may papunta ng San Miguel dahil nga ay nagbubuhos daw yung dadaanan natin. Pero malaking bagay ito at nakuha na natin yung lugar mismo doon sa may mula sa may San Miguel hanggang dito sa may San Benito na may buhos na ng saminto. Mala malayo na, napakahaba na rin. Tapos eh, meron na siyang limang linya ng buhos ng saminto. Ang bagay yon, nakakatuwa yon. Kaya sa mga taga San Benito ay ayan na po yung lugar nyo. Sakaling may nanonood man dito mga taga San Benito, ayan na po yung lugar nyo na maganda na. Ay, kaya lang siyempre malungkot at kayo ay nawala ng uh, property sa mga nawalan, ay pagpasalamat na lang natin at yan ay para sa atin din lahat. Makipot pala ang daan dito. Parang kasi dito isahan lang. Siguro ang diretso nitong daan na ito ay doon na sa may bypass road ng Alaminos to San Pablo. Napakaganda ng daan dito, makinis. Hindi siya lubak-lubak. May ano pati siya, may saminto, yun ang kagandahan dito. So ayan mga boss, uh, hanggang dito na lang ang video nito at maraming salamat sa panonood. Kung bago ka pa lang sa channel na to, ay teka lang. Kung bago ka pa lang sa channel na to, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. Parang aray na daanan ko na. Saan ang diretso na rin? Parang ako'y mapapalayo ah. Sige mga boss, babay na muna at uh, hanapin ko itong daan na to. Ah, maaga ang aking binabaybay. Mamaya ako'y naliligaw na.